Ha, magpagaling ka ha. Para bibigyan ka ni Ma'am Hannah Cantrell ng Amerikano. Ano ganing Amerikano? Itong puti.
Puti.
Puti daw, Ma'am Hannah Cantrell. <laughs> Gwapo or laway?
Gwapo lang.
Gwapo lang. <laughs>
Si Gab Becera nagmula sa Negros Occidental, layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Good morning mga kasikap. Welcome back ulit sa ating channel, Gab Becera. At kung bago ka pa lang dito, huwag niyo po kalimutan i-subscribe, no? At suportahan din po ang ating charity vlog dito sa Negros Occidental. So ngayong araw, pupunta kami ngayon, no, doon sa bahay ni Ate Ebeb o Genevieve para maghatid po ng kanyang gamot, no? Sponsored by Ma'am Hannah Cantrell. Ayan. So isa po yan si Ate Ebeb sa mga beneficiaries po natin na may sakit sa pag-iisip na inoobserbahan natin, no? Under medication na po siya. So andito na kami. Yan, kasama ko din si Idol Rinan, Mix TV Vlog. Ayan, support niyo rin po ang kanyang YouTube channel, no? Ayan, oh. Ayan, papasok na kami doon sa kanila, no? Sana andun siya sa kanyang bahay, no? Para makamusta natin at malaman natin kung mayroon bang improvement, no, sa kanyang pag-iinom ng gamot. Ayan. So shout out sa mga taga rito, taga Cadiz City. Shout out po sa inyo lahat, sa mga followers, subscribers po natin. Ayan. So dito na tayo, no, mga kasikap. Ayan. Sana andito. Kamusta? Tay? Kamusta? <laughs> Tay? Mayong udto. Anong balita? Ate Ebeb, balita, kamusta?
Ay, di na yabi pa.
Ayan po, oh, ito yung bahay nila mga kasikap. Ayan dito. Ito yung pinaka pintuan, tapos meron din dito pinaka gate. Oh, mga bata dito. Oh, shout out.
Shout out, man.
<laughs> Ikaw, shout out. Ikaw, may shout out ka?
Wala.
Wala. Oh, yung pusa, wag mo ikis ang pusa.
Halukan bala na niya.
<laughs> Oh.
Aga paligo man na siya.
Si Totoy, oh. Ayan.
Shout out, shout out.
So bubuksan muna ni nanay, ni Ate Malo yung kanyang gate, no, para makapasok tayo doon sa loob.
Dali lang gid ah. Dali lang gid kay sir. Dali lang gid, dali lang.
Yan, meron kami dalang gamot, no, para kay Ate Ebeb. Good for 1 month ito, 30 pieces po. Oh, nasa 1.6 ano dol, magkano to?
Dali lang gid, dali lang.
1,672. Oo, Ma'am Hana Cantrell. Tapos yung sukli, binili namin ng chicken, no?
Enjoy.
Chicken Joy. Ayan.
Ano man nga bata mo?
Naku, ayaw na mabuksan.
Ayan na mabuksan, sir.
Oo.
Do, hindi pa pabukasaw.
<laughs> Ayan po.
<laughs> Wala kami sa ginbuksan kay yan.
Show the bell.
Nagatulog-tulog. Kundi kaya ali kami sa eskwelahan.
Tara, Dol.
Oh, sige na doon.
Pasok tayo. Ate Ebeb, kamusta ka na?
Sulod na doon.
Ay, mayo man.
Ha? Okay naman?
Oo, okay lang.
Anong balita sa'yo?
Mangayo ko sa 500.
Wala.
Mga ka?
500.
500, wala pa ta kwarta. Wala pa man ta sweldo.
300 lang.
Ha? 300?
<laughs> Grabe si sir.
Pwede 100 lang? Kay wala pa sweldo?
200 lang.
200 na lang.
Ah, 300 lang.
<laughs> Ayan po si Ate Ebeb, mga kasikap. Nakainom ka ba vitamins adlaw-adlaw?
Nag-inom na.
Oo, may dala kaming ano, Chicken Joy para sa'yo, Dol.
Doy, grabe ba?
Oh, para sa'yo yan ha.
Mangayo ko tani sa 300.
Chicken Joy yan para sa'yo. Nasa 3, 4 na piraso yata yan binili namin, no?
Eh, gibaklan ka ni Sir Gab. Kaya naman siling mo.
Oo, ano masiling mo?
Salamat sa Chicken Joy kay Sir Gab.
May lang sila.
Kay Ma'am Hana Cantrell galing yan.
Nan.
Salamat kay Mama na Country sa Chicken Joy.
Hindi, kaya uba-uba pa
Oh, tapos syempre meron kang vitamins, no? Ito vitamins mo, no? Good for 1 month.
Mangayo ko sa
Umayo gani, sir.
Oo.
300 ko.
Kay gibaklan mo sa tagid ka ano.
Oo. Ito na, Nay, ikaw na maghawak nito.
Oh, para isa ka bulan, isakto para hindi na bakal-bakal.
So nasa isa ka bulan yan. 30 pieces yan ha.
Oo, oh, para ano.
Mangayo ko Sir Gab 300.
Good for ano yan, 1 month.
O isa ka, oh. Thank you, ah.
Amo man.
Oh, mahal yung gamot ni Ate Ebeb Nay.
Oh, may mahal, no? Hindi ko pa do.
Oo. 50 plus.
Kay Ibig.
Sakto gid.
So nasa 1.6, 1.7 yan. Kulang-kulang.
Oo, mahal ne.
Mahal.
Naanuhan na ako ay do, pila na ako na ano, tuod mahal.
Mahal talaga.
Na Sir Gab, mga ako 300.
Daso na ko ano tuod.
Mga ka 300. Anong gagawin mo sa 300?
Ibakal ko mga manok na lechon.
Manok na lechon?
Uy,
Basta ibakal mo soft drinks. Bawal man sa mo soft drinks.
Hindi, lechon manok bala.
ta, te, sige na sir, daan Sir Gab.
Ha?
Daton lain na mga gatas uy mga ano, mga
Ibakal ko lechon manok.
Kung ibakal mo soft drinks, hindi ko maghatag.
ga.
Hindi lechon manok ang nabakal.
Na, te.
Ha?
Lechon manok ang nabakal.
Oo, kasi Ate Ebeb, ang soft drinks bawal sa imo.
Na, sige ha, na.
Pwede sa imo mga juice lang, orange juice, gatas, no?
O gatas.
Kape bawal man.
Nan, te.
Ha?
Amo lang na lechon manok lang.
Oo. Oh, makikinig ka sa akin ha, kasi syempre eh ako nagmamalasakit lang sa iyo.
Na. Sige na Sir Gab.
Ha, si Ma'am Hana Cantrell tumutulong sa atin, no? Gusto ni Ma'am Hana mapagaling ka, mapaayo ka, no?
Para magbabalik normal ka, di ba? O makapagtrabaho ka, no? Kung gusto mo, pag medyo okay ka na, no? Ayan. So, bibigyan kita 100 lang. Okay lang?
300 lang tani.
Wala pa man sweldo.
Oh, sige na, sir.
300 lang tani.
Ha? Wala pa man. <laughs> 300.
300 lang.
Oh no.
Tuloy, Susan.
<laughs> Ah, 100.
Ay, siya man lang na Sir Gab ga gasto-gasto sa iya nga
100, 300 lang
Ah.
ano.
tani.
Ha? Ah, 120.
O hindi man, 300 lang.
Oo, wala pa man to sweldo.
Why sa sweldo, be?
Kulang man, 300 lang tani.
Oh, kulang daw. <laughs> Oh, pila na na?
Kulang man eh.
Oh, pila na siya?
190.
Ha?
190.
190? Ah, marunong sa ano.
Ara no, 500 gali oh.
Bilang.
Marunong. Wala pa to sweldo, panggasolina namin to.
500 na lang gab.
Oh, pagasolina na pala nila, Beb.
Nagab, 500 na lang gab.
<laughs> Oo.
500 lang tani.
Ay, abo, Diyos
<laughs>
Ara na lang 200 oh.
Ah, ito na 200, oh. Kasi wala na akong panggas ay.
Oh, na.
Oh, okay na yan.
Oh, walang pa hindi ara oh.
Oo. <laughs> Kinuha pa rin yung 100.
Allah, di kapit. <laughs> Kakadlaw si ano.
<laughs> Ayan. So meron ka ng 300 ha.
Ah.
Basta hindi pag ibakal ano, soft drinks.
Ate, Sige na, sir, na.
Oh.
Pag nabalaan ko ibakal mo, hindi ta natagaan liwat.
Na, mo na.
Oh.
Ha?
Oh.
Ang
500 na lang tani.
Tuloy.
<laughs> oh,
Braha na
Na sir.
kadlaw sila oh.
magkadlaw lang bala sila ay.
Oh, 500 ko no. Ha? Oh, siling nila, gabakal ko no ka soft drinks.
Na 500 na lang para lechon manok baklon.
Hindi, sir, pag yan.
Ara oh, may manok na oh.
Hindi sa
Ara na may
Oo.
dason bala.
manok na sir.
Sa Dason. Oh, sa Dason kadto ko ha.
Sige sa dason.
Basta hindi ibakal soft drinks ha.
Ah, dugangan
Mabakal ka chicken na lang.
ni 50 oh.
Wala naman kami pang gasolina.
Wala na kang
Mapuli na pala sila, way pala sila
Oo.
Ah.
paggasolina.
Eh, ang salakyan ibili na lang namon kay di na mag-andar.
Nan, sa?
Ah.
Oo. O pautang mo na pang gasolina, pautang.
Na.
Ara kay Malo damot sa dason.
<laughs> Pautang daw Ate Malo. <laughs> Sa imo na lang may
Dahil mautang sa
Sa
300 ka oh.
kuya.
iya na lang, sir.
Oh.
Paano lang, sir?
Utangin ko muna.
Uy, ang cellphone.
Utang lang anay.
Ha?
Naggo na oh.
Bayaran ko lang.
Ay.
Pangulam lang ni sa kasilingan.
Ate Inday, <laughs> Ate Ebeb. Pahiram mo na 300, panggasolina lang.
Eh, pati ka na.
Oh.
Utang lang anay dahil.
Ha?
Ah.
May kwarta ka man, hulamon ko anay, panggasolina.
Alam mo niya kung nanay ni Sir Gab para
Ibakal ni lechon manok sa dason.
Ha?
Sugo kang binimal.
Sige, sige, hulamon ko anay 300. Sige na, 300.
Utang lang anay. 500 na lang tangkap.
<laughs> Wala na gani kwarta.
May 500 sa dawat sa bulsa, oh.
Panggasolina gani, panggasolina.
pagasolina na gani niya.
Oh. Di na kami makabalik pag wala
Naga,
Di, hindi na sa
kaming
ulam man
makabalik.
panggasolina.
ibakal lechon manok.
O si Mama Hana, pasalamatan mo.
Salamat kay Mama na country
Si Mano pa kamong madala ka mo.
Sa 300, sa crispy chicken, sa vitamins.
sa 300. Sa crispy chicken, salamat kay Ana. Country sa vitamin, salamat kay Ana country.
O, batiin mo si Ma'am Hana. Sabihin mo, Ma'am Hana, Happy New Year.
Mama na, Happy New Year.
Halong, halong dra sa Amerika.
Halong dira sa Amerika.
Bigyan mo ako.
Bigyan mo ako.
Amerikano.
Amerikano.
Boyfriend. <laughs> <laughs> Gusto mo Amerikano na boyfriend?
Boyfriend.
Ha? Eh, magpagaling ka muna, ha?
Ah.
Oo, pag magaling ka na, bibigyan ka ni Ma'am Hana, ha? Kasi maraming kilala yan si Ma'am Hana na Amerikano ay.
May.
Anong gusto mo? Maitim, maputi?
Puti lang.
Ayaw mo ng maitim na Amerikano?
Ayaw lang, puti lang.
Ayaw, puti lang. <laughs> Puti lang daw. <laughs> Oh, tinatawanan ka ng mga bata, oh. Ikaw, gusto mo Amerikano? Ha? Gusto mo?
Oo ah.
<laughs> Ayan, mga paborito ng Amerikano, mga ganyang beauty, oh.
Mga itom.
Mga itom. Oh, mga dalagang Pilipina.
Yeah, Dalaga Pilipina.
Oh.
Dalaga Pilipina.
No?
Yeah.
Ha? So, Ate Ebeb, ha?
Si.
Tulungan mo yung sarili mo, ha, para mapagaling ka, ha? Tapos yung gamot mo, yung vitamins kada adlaw. Sa sunod, tagaan ta kaliwat, ha?
Sa dasan lang.
Oh, sa dason. Basta kung ano, kung may kwarta ta, basta magpakabuot lang ka.
Makabuot lang sa Sir Gab na.
Oo.
Ha? Oo. So meron kang crispy chicken, may 300, meron ka pang gamot. Wow, inumin mo yan within 1 month yan, no? Ayan. Nay, nakakainom naman siya ng gamot, ha?
Oo.
Nakakainom naman?
Oo.
Iniinom niya naman?
Oo, sir.
Oo, sabihin mo, ano yan, vitamins niya yan, ha?
Oo, oo.
So, sabi ni...
Ara na ni resita sa imo, sir.
Oh, resita pala andon. Oo, dalhin ko na lang.
Oo. Oo, sige ah. Dalhin mo na lang kay para ano, dito.
Oo. Sabi ni Ma'am Hana, ano, magbibigay siya ng gamot, yung pangmaramihan na, para sa loob na isang, oo, di ba?
Oo, ah. Oo. Mm. Para hindi na mayo gani na isa ka buwan.
Sabi naman nung doktor, di ba, 3 months siyang obserbahan, tapos may follow-up check-up naman doon.
Oo. Oo.
Pero anong sa tingin mo, Nay, sa obserbasyon mo sa kanya, ano, may pagbabago niya?
Ma ano lang sa kung makaano sa mag-ino gainom sa mamayo tulog ya.
Pag nakainom, may tulog.
Mm.
Tapos gakaon man,
Gaka porti magkaon bala Sir Gab.
kusog-kusog makaon.
Mm. Dugay-dugay sa makaon gusto niya sa isa ka adlaw ka tatlo sa magkaon.
Hindi ba katulad dati na wala pa siyang gamot, anong obserbasyon mo nung wala pang, hindi makatulog nung wala pa siyang gamot?
Hindi. Hindi siya makatulog. Hindi pagka ikot-ikot lang na siya sa ano tapos mabugtaw.
Pagala-gala lang. So ngayon, gumagala siya pero minsan-minsan lang.
Imo mapuli maglakat na sa barangay kay yan na iya si Kapitan Migo mo.
Puli naman. Ah, doon sana,
Kapitan lang da bala. Mabalik na na siya tagaan sa ni Kapitan 30 tapos mabalik na sa diya pauli ka magsiling na makaon na saya.
So mayroong pagbabago sa kanyang ano, no, gamutan, no.
Oo. Mm, sir. Oo.
Kung dati hindi siya nakakatulog, simula nung nakainom siya ng gamot, nakakatulog na siya.
Hindi. Oo, wala pagala-gala lang na sa malakat na sa masige sa ka ano.
Palaga-ala. Mm. Mm.
Karon hindi na matulog na sa pa may tulog ya sa isa ka ano daw yung gawrago ta sungkod og to matulog pas matulog sa amo nang iya ano.
Oo. Mm. Mm. Ayan. So ikaw na bahala, Nay Malu.
Oo.
Basta maintain mo lang yung ano, yung gamot kada adlaw, isa ka bilog, imnon, tapos pakaon.
Gusto ko gani. Oo.
O dapat hindi magutuman.
Oo, basta pagka kaon na na sa daway na nambog sa na pula-pula iya bibig.
Mm.
Gusto ko na sa tay pahilot gani kay basi
Pahilot, bakit may ano, bakit may pilay, may
hindi basi ang TB ano bala iya ano ng Heavy mattress o ano, amo nang sa paltera gid bala, oo.
ano? Oo. Sa Caldera. Ah, sige, sige, i-update mo ako kung gusto mo ipahilot.
Kaya ni ipahilot ko sa balaw.
Ipa-update mo lang ako kay ano, kay Maribel, ha.
Paano ko lang sa oo, bisan di lang kamo yung mga hatag, ipahilot ko na lang gid na sa pagka.
Ah, oo. May manghihilot ba dito, Nay?
Oo, dira kay Cherosa.
Oo, sige. Ikaw na bahala, ha.
Oo, yan ko lang.
Basta ang importante ma-maintain yung gamot, ha.
Oo, lagi salamat gani.
Kada adlaw ka isa.
Oo.
Oo, thank you kay Ma'am Hana.
Kaya hindi na makabakal-bakal.
Okay, Ma'am Hana Cantril.
Salamat, Mama Ani. Salamat gid sa gamot nga gihatag mo sa akon utod ah.
Yo. Ayan, thank you Ma'am Hana.
Thank you.
Ayan po, no?
Oh.
So kainin mo na yung chicken mo, Ate Ebeb, ha?
Ah, karon lang.
Karon na lang, ha?
Karon na lang.
Ayan, oh, may chicken na siya.
Oh, maayos.
Tapos, Ate Ebeb, matulog ka ha. Sa udto, matulog ka man.
Oh, sa to.
Ha? Huwag ka masyadong pagala-gala.
Pula ta pala iya bibigay ng pula-pula na.
Ha? Patingin na ng bibig mo. Oh, ayan oh, hindi na siya namumutla.
Kay sa una puti ginakalapsi-lapsi nga ano.
Lapsi, no? Puti, no? Ayan, dati daw yung labi ni Ate Ebeb, ano daw ang tawag doon?
Maputi ba
Oo, ano sa Tagalog nun? Oo, ano sa Tagalog yun, Dol? Yung oo.
Lapse?
Oh, maputla.
Maputla.
Oo, maputla.
maputla.
Oh, ngayon, may ano na si Ate Ebeb, kisabo lips na.
Putla. Oh, ngayon mapula-pula na
Basta ha, magpagaling ka ha. Para bibigyan ka ni Ma'am Hana Cantrell ng Amerikano.
Oh.
Ano ganing Amerikano? Itong puti.
Puti.
Puti daw, Ma'am Hana Cantrell. <laughs> Gwapo or laway?
Gwapo lang.
Gwapo lang. <laughs> Dako or gamay?
Tapos lang si kadako.
iway naman daw kay
Parehas lang sa ako <laughs> dako. Sabi ko malaki o maliit. Sabi niya parehas lang sa akin kalaki, no? Ayan, hangad ko Ate Ebeb yung kagalingan mo ha. Si Kuya Gab, andito lang, magmonitor sa imo, magbulig-bulig sa imo vitamins, no? Si Ma'am Hana Cantrell, no?
Ah.
Dalawa kami mag-aalalay sa'yo. Basta ang pakiusap ko lang, tulungan mo yung sarili mo ha. Buligan mo imo kagalingon para mag-ayo ka, ha?
Ah.
O, hindi magpasaway kay utod mo, kay Nanay Malu, ha?
Ah.
Para hindi siya mag-ugtas, ha? Oo, ayan. So okay na yan. Next time naman ulit.
Ah, sa daso naman ano siya ba?
Oh, anong masiling mo kay Ma'am Hana?
Salamat kay Hana.
Ha?
Sa arang Chicken Joy kag Tianday, salamat kay Hana. Na ano.
Pamangkuta si Ma'am Hana kung saan na siya mapuli.
Sano ka kuno
Sa Negros.
Sano ka mapulihan sa Negros?
Sabihin mo, pasyal ka dito.
Kamot mo pa
Pasyal ka kuno dire sa Negros.
Oo, taga Negros man si Ma'am Hana, no?
Ah,
Yan, isa sa ating mga main sponsor, no? Na tumutulong sa ating mga kababayan dito sa Negros, no? Katulad mo, no? Yung mga pobre. Ayan, tinutulungan ni Ma'am Hana. Meron siyang gininto ang puso, no? Para sa ating mga kababayan. Ha?
Tubig na ako.
Wala na.
Hmm?
Wala. <laughs>
Damo ka na pala gali puti buhok oh. Oh. Ayan, may puti na pala si Ate Ebeb. Palabaon mo imo buhok para gwapa. Ha? Ipariban nato, no? Oh. <laughs> Ayan. So, okay naman siya mga kasikap. At minomonitor naman ni Nanay Malo, no, sa pagkain, sa gamot. At eto, yung gamot niya ngayon, marami ito, good for 1 month. So, marami-rami at matagal-tagal maubos yan, no? Kasi yung nakaraan, eh, hindi po nabili ni Nanay Malo ng marami kasi kukonti lang yung budget din natin, no? Ayan. So kami magpapaalam na, ha?
Salamat.
Salamat, sir, ha?
Ha?
Salamat kay Sir Gab sa 300 kag Chicken Joy.
Oo.
Merry Christmas kay Sir Gab.
Oh, tandaan mo yung sinabi ko, ang kwarta hindi pag-ibakal soft drinks.
Oh,
Kay kung mabalaan ko nga ginabakal mo, hindi ta nakatagaan, ha?
Oo.
Ayan. So sabi ko sa kanya, wag ibili ng soft drinks yung pera, no, para sa sunod malaman natin ay hindi na natin siya bibigyan, no? Ayan. So salamat, Nay Malo.
Sige, thank you, ah.
Salamat, salamat sa inyo, ha.
Hindi na ako madala dyan, manggo.
Sunod na lang, Nay, kay may laktan pa mi dito, oh, may pupuntahan pa kami, no?
Sunod na. Oh, sige. Oh.
Yan, bye-bye Ate Ebeb.
Oh, salamat gid.
Oh, bye-bye kay Ma'am Hana Cantril.
Salamat, Ma'am Hana.
Ayaw na. <laughs>
<laughs> Oh, no.
Salamat na.
Nahuya ka kay Ma'am Hana?
Oh.
Ha?
<laughs>
Marunong ka nang mahiya, ah.
Na.
<laughs>
<laughs>
Salamat, Sir Gab, ah.
Oh, sige, welcome ha. Halong kadre ha.
Oh.
Huwag kang pagala-gala, dito ka lang sa bahay. O, pwede naman siguro diyan lang ha. Huwag magpakalayo, ha?
Oh, sige na.
Okay, okay, sige ha.
Salamat.
Yan, Nay, salamat.
Oh, sige, salamat, sir.
Oo, ay sige.
Thank you.
Ayan. So salamat po mga kasikap sa inyong pagsama, no, ngayong araw. At ito nga, update tayo kay Ate Ebeb, no? Ano po, malaki po ang kanyang ano, malaki po ang kanyang pinagbago dahil simulang nakainom ng gamot, narinig niyo naman, nakakatulog na, no? So salamat kay Ma'am Hana Cantril, no, sa inyong lahat ng ating mga sponsor na tumutulong sa ating programa. Kila Tita Mila Ilis, Tita Nora Asadon, Ma'am Lynn ng Spain, Ma'am Marisa Agdan, no, shout out. Ayan, kay Tita C, no, kay Ma'am Beng, kay Ma'am Grace Sultan Kudarat Girl, maraming salamat. Support nyo rin, no, Team Solid Kalingap Negros sa pangunguna po ni RP Max Vlog at Eddie Pardillo Vlog, no. Ganun din sa mga ka-team ko, Team Negros Charity Vlogger, andyan si RB Pastrana Channel, Well Fuentes, Gumadlas Vlog, Reyna Mix TV Vlog, at syempre yung reyna namin, Road Beats Mix Vlog, no. Salamat sa pagsama at kita-kits tayo, no, sa sunod nating mga vlog. Thank you at God bless sa ating lahat. Bye-bye.